Yan, kakabsat, mga bunsoy, andito tayo ngayon sa may Pacdal Park. Maliit na park lang siya, katabi siya ng Pacdal Circle. Oh, bibihira, di masyado kilala tong park na to. Parang Bayan Park din, pero ang Bayan Park kasi ngayon, di ba, under renovation siya. Pinuntahan natin. Ito mga mga less known na mga park dito sa Baguio City. Oh, mga less known, mga hindi masyado kilala, hindi masyado pinupuntahan. Kasi lahat nakafocus Burnham Park, di ba? Punta ng tao lahat Burnham Park, Session Road, di ba? Eh, kung gusto mo talaga ng katahimikan, peace of mind, punta ka talaga sa mga ganitong lugar. Kaya ka nga umalis sa gulong Maynila, tapos pupunta ka sa busy ng Burnham, ng Session Road, Burnham Park. Di ba? Ganito mga lugar ang gusto kong i-content talaga. Ito sa Pacdal Park tayo, kakabsat, mga bunsoy. Yan. Tahimik siya na park dito. Dito pa rin sa Baguio City. Sa kabila, Ambuklao Road yun. Gusto ko nga pumunta ron sa Ambuklao. Ambuklao. Tapos pag diniretso mo Ambuklao, lalabas ka na ng Nueva Vizcaya, pa Isabela na. Nueva Vizcaya, Benguet Road doon. Kung may budget lang talaga, gusto ko rin puntahan yon. Yung baka sa January na. Yun talaga yung Ambuklao Dam, maganda ron. Maganda doon sa Ambuklao Dam. Yan. Dito pa rin tayo, dito sa Pacdal Park pa rin. Tahimik dito na park. Oo. Yan. Eh, dito, tabi siya ng highway. Rotonda na ng ano yan, yung taas. Rotonda na ng ano. Rotonda ng, yun nga, Pacdal Circle. Tapos may simbahan maliit doon sa taas. Pupuntahan din natin yan. Yan. Upload videos muna kakabsat ha. Pinakita ko lang sa inyo to. May papakita pa rin ako sa inyo yung park bukas. May pupuntahan tayo bukas sa park. Maganda. Malapit lang siya sa ano. Di na yun, lalo yun. Di ta masyado kilala talaga yun. Sa baba lang mismo ng ano. Sa baba lang mismo ng SM Baguio. Kasi Sunshine Park nakita na natin, di ba? Pinakita ko na sa inyo Sunshine Park. Pacdal Park, ito. Bayan Park. Oh, may isang park pa yon. Ipapakita ko sa inyo bukas. Yung Burnham Park, picnic, di ba? Picnic, pwede ka mag-picnic doon sa Burnham Park. Yan. Bukas, pupunta tayo doon. Sige, out na muna natin. Lilipat tayo doon sa simbahan naman. Puro upload videos lang tayo. Salamat! Bye-bye!